Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So today's video guys ay akin pong bibigyan ng feedback o kung ano yung madali ang hatak ng pera. So dito sa aking page guys, hindi po ako vlogger na nagbibigay ng maraming maraming pera o nagbahay-bahay para ho magbigay ng maraming pera. So dito guys, ang aking pong tinuturo dito, matuto ho tayong maging diskarte sa larangan po ng pampaswerte o konting mahika, magic, sigil sign, and yung mga code, magic word, affirmation, and then yung mga ano guys, yung ano ho dito, yung mga pampaswerte po na meron tayo. So dito guys, ang gawin po ninyo, ito po ginawan ko ng video kahapon. So dito po, about po dito sa bigas, cinnamon powder na pinaghalo-halo ko siya. So kanina po nag-start akong mag-sindi ng candle, ng green candle. Ayan guys, nasulyapan ko siya. And then naisip ko pong lagyan ng 8 pieces na coins. And then lagyan ko po siya ng isa pang 20. So ayan guys, and then mga few minutes, mga ilang minuto lang na ginanyan-ganyan ko siya. So ayan, nagbanggit ako ng mga orasyon sa pera. Binanggit ko po yung magic word na Alegria Riqueza Fortuna, Fortuna Conjuro Ades. At saka yung mga, ano guys, alam niyo yung mga orasyon about sa pera. So ayan siya. So makikita ninyo siya yan, ganyan. So nagbanggit lang ako noon. So hindi pa inabutan ng 2 oras, nagkaroon ho ako ng mataas na sale, and then marami pong mga dito sa bahay, marami po kasi kaming paninda dahil mag-open po kami. So bigyan niyo po ako ng mga ano guys, ng ilang days. I-reveal ko sa inyo kung paano ho ako natulungan. Ayan, ng 520 code na yan. And then yung medallion 8. And then ito pong napakagaling na gumamela celis. Ayan guys, i-reveal ko sa inyo kung gaano kalaki yung blessings na binigay. So, ayan guys, abang-abang lang kayo. Ipopost ko yan para ho mabigyan ko po kayo ng mga yung baga pampalakas ng loob, lalo na ho sa mga gustong mag-start ng business and gusto pong yung mga nalulugi na yung mga business nila. So dito guys, dito sa aking page, hindi po ako nagbibigay ng limpak-limpak na pera, bahay-bahay. Pero ako po ay nagbibigay ng technique, mga magic words, sigil sign, mga runes, combination, ayan, so mga orasyon. Ayan, na makakatulong po sa inyo kung paano tayo magkaroon ng mga unexpected money para masolve po yung mga pang-araw-araw nating pangangailangan. So, ayan guys, so nakikita nyo naman po, proven naman po. Nakikita nyo naman po yung mga pinopost ko galing po sa feedback sa akin, lalong-lalo na po sa mga nakabili po ng mga Medallion 8 at saka Gumamela Celis. Ayan guys, yan po talaga yung talagang best seller ko, yung dalawa na yan. So dito guys, sa may mga negosyo na hindi pa po makakayang mamili po ng mga Lucky Charms, ayan guys, ito po yung gawin ninyo. Nagbo-boost po siya ng increase for sale. And wag po ninyong kakalimutan ang 520. Ayan guys, ang tatlong tandem na to na more than 2 months na po. At yeah, ano po, since ano na-upload ko po yung 520 na to, sinabayan po ng Gumamela Celis and Medallion 8. Napakaraming feedback po yan guys. Hindi po ako nag-ano kasi hindi lang po ako nagpro-promote ng aking mga paninda. Ginagawa ko po to para makatulong po sa kapwa ko. Alam niyo guys, hindi man ho ako talaga yung tao na nagbahay-bahay para ho magbigay ng pera. At least ho, sa mga simpleng video ko ito, maraming nagkakaroon ng blessings. Ayan guys, ito po yung proven. Isa sa mga ano guys, so maghanap kayo sa online o maghanap kayo sa mga grocery store. Makakita kayo ng cinnamon powder. Ayan yan, sa halagang 20 pesos. Ayan, 20 pesos, 50 pesos, marami ng blessings ang naibibigay sa inyo ng cinnamon powder. And wag ninyong kakalimutan ang mga red pen. Red pen po guys. Strong energy ho yan na makakabigay sa inyo ng blessing. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. And again guys, hindi po active ang aking main account na Dhang Elizaga. Kaya kapag yan po ay nag-PM o nag-add sa inyo, nag-promo ng 100, hindi po ako yan. Sigurado po akong isang scammer yan. So mag-ingat po lamang kayo guys. Ganito po ang gawin ninyo. Isa pong vlogger na aking napanood, nasa ano, ibang bansa siya. Yung ano po, siguro ho Nigerian yun. So sabi niya, kumuha ka ng bowl, lagyan mo ng, sabi niya, kumuha ka ng bowl, lagyan mo ng bigas, lagyan mo ng cinnamon powder, lagyan mo ng pera, and just leave it there. Sabi niya, wag mong isipin kung saan manggagaling yung pera, lalo na sa may mga business. Sabi niya, ginagarantihan ko sa inyo na lalaki ang sales ninyo araw-araw habang naniniwala kayo sa spell na to. Yun po yung sabi. And which is proven po guys. Ayan, proven. Wala pang 24 hours, malaki na yung blessings na naibigay sa akin. So ayan guys, gawin ninyo ng may paniniwala at kayo po ay tutulungan lahat ho ng mga spell na ginagawa ninyo araw-araw. So dito sa page ko guys, nakita nyo naman, hindi lang libo, daang-daang libo ang naitutulong po dito. So maraming salamat po sa inyong lahat and good luck po.